Sa ibang balita, patapos na ang bagong Interim Southwest Integrated Provincial Terminal sa Macapagal Boulevard. Pero hindi pa rin daw aabot sa target na opening ang istasyon. Umaksyon si Renz Ongkiko.
Nakapaskil na ang bagong sign ng Interim Southwest Integrated Provincial Terminal sa H K Sun Plaza sa Macapagal Boulevard. Dito ililipat ang dating terminal na nasa Coastal Road. Handa na ang loading at unloading area. Kumpleto na rin ang road markings at nakatayo na ang passenger waiting area. Tinatapos na rin ang comfort room ng terminal. At para iwas trapiko, giniba na ang Center Island sa tapat ng entrada para madali makapasok ang mga bus at motorista. Target maging operational ang bagong terminal sa April four. Pero mukhang maaantala ito dahil sa alanganing petsa.
Uh, kailangan natin masecure yung uh, modification of routes ng ating mga public uh, provincial buses coming mm-hmm. from uh, Cavite at saka Batangas. Problema ho, the week after that is Holy Week. So naisipan po namin mm-hmm. na para hindi na gumulok.
Yun nga lang, mukhang hindi alam ng ilang pasahero na ililipat na ang terminal.
Pero na nagulat ba ngayon niyo lang nalaman na ililipat na pala din?
Ngayon ko lang din nalaman.
Ang iba nalalayuan sa lugar na paglilipatan.
Masyado lang malayo kung doon kasi mostly dito lang naman kami sa Baclaran.
Nangako naman ang M M D A na ipagbibigay alam nila sa publiko ang bagong terminal.
It's for their betterment, mas malapit, mm. mas malinis. So tingin ko naman na makakabuti. Hindi ganun kahirap na mm. hingiin sa kanila yan.
Matatandang umani ng batikos ang lumang Southwest Terminal sa Coastal Road. Bukod sa malayo, hindi rin umano maayos ang nasabing terminal. Tinawag pa nga ito dati ni Senadora Grace Poe na a living hell nang sorpresang binisita ito ng senadora noong nakaraang taon. Umaaksyon, Renz Ongkiko, News five.